Pirma po nitong agreement na inaamin ng siklista na siya daw ang may kasalanan.
Siya pa ang may kasalanan, ha?
Siya pa ang pinagbayad ng 500 pesos.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan po natin at nako, kailangan talaga umano dapat managot itong si Willie Gonzales. Ito nga mga kababayan po natin, ang dating pulis na nanutok nga at kinasapa ang kanyang baril sa isang siklista. So lahat naman siguro alam po natin. Ngunit ang hindi natin alam ano po ang posibleng ikaso sa kanya at ano-ano ang nadiskubre ni Atty. Raymund Fortun sa kanilang pag-iimbestiga sa tunay na pagkatao nitong si Mr. Willie Gonzales. At alam niyo po ba mga kababayan natin na pagkatapos pala nangyari umano ang insidenteng ito ay siya mismo ang nagkaladkad sa pulis itong may-ari ng bisikleta. At ito nga umano dahil na-damage ang kanyang bisikleta ay binayaran siya umano ng 500 pesos lamang mga kababayan po natin. At nung nagtrending na itong video na ito ay tinakot umano nitong ni Mr. Willie Gonzales ang nag-upload ng video na naging viral. At itong siklista ay hindi na rin makapagsalita o hindi na rin nagreklamo dahil pareho silang tinakot. So yan umano ang lumabas sa kanilang investigasyon. So mukhang talagang matapang. Kasi itong si Mr. Willie Gonzales ay hindi lang pala isa ang kanyang armas o baril. Marami pa pala itong baril mga kababayan po natin. So talagang gun collector siya pero hindi lang siya responsible na gun holder. So kaya tama lang talaga na ikansila na ang kanyang LTOPF at hindi na siya dapat magkakaroon ng armas. At isa pa, mga kababayan natin, expire na ang lisensya o rehistro ng kanyang sasakyan. So kumbaga tambak-tambak pala ang kanyang haharapin na problema. At hindi siya dumaan ha sa tamang kanyang linya. Ang dinaanan niya pala kaya nagkaroon ng gitgitan itong bisikleta at itong nakasasakyan na si Mr. Willie Gonzales. Dahil dumaan pala ito sa bike lane, mga kababayan po natin. Ngayon, nung sinita siya, nung nakabisikleta, abay siya pang nagalit. So dito na umano nangyari ang pagtutok niya ng baril at ikinasa pa na talagang gusto niya nang iputok. Nakita naman natin na talagang gigil na gigil nga itong si Mr. Willie Gonzales sa maiksing video lamang na in-upload sa Facebook. So ngayon delete na <laughs> mga kababayan po natin ang original na nag-upload ng video na vlogger, pero kumalat na ito. Kaya nga nakakuha tayo ng video sa ibang nag-upload din nito o nag-re-upload.
So pakinggan natin ang interview ha ng DWIZ kay Attorney Raymund Fortun, ang abogado ng cyclist at pati initong vlogger, siya yung tatayong abogado.
Ngayon, pag ikaw ay nasa bike lane, ang bumangga sa iyo bisikleta, hindi ka naman bisikleta.
Identified himself as a bike.
<laughs> Pagkatapos,
Kapal ng mukha eh, no? <laughs> Dumaan sa bike lane.
siningil nung nabangga ng 800, tumawad 500. Pero teka, paano mo naging kasalanan na nagkaroon ng aksidente na ikaw ay bisikleta at ang kaaksidente mo ay hindi bisikleta?
No?
Ang may kasalanan doon, yung hindi bisikleta, kahit ano pa sabihin mo, di ba? Oh, eh, tama ba yun, attorney? Eh, ikaw ang lawyer.
Hindi. Teka muna.
Lawyer.
Kilala natin to. Magaling itong abogado nitong biktima.
Oo.
Si Attorney Ray Fortun. Maaari ba natin tawagan si Attorney Fortun?
<laughs> Kinuha na pala ni Raymond. Oo.
Oo, alam ko may number kayo, pero kung hindi, meron ako.
<laughs>
<laughs> Nyo yung mga pulis, alam mo, suportado nating lahat yan.
Yes.
And ito pa, paso na rin pala yung registration
Nako.
Nang.
ng sasakyan ni Vocalites.
Yun.
Ala! Teka, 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 teka. Retired
So yan po yung sinasabi natin. Paso na ang kanyang lisensya ng kanyang sasakyan. <laughs> Nako, nabisto, nagkanda-litse-litse na tuloy ang buhay ni Willie Gonzales. <laughs>
siya. Ang kanyang registration sa kotse ay expired.
Ay, paso.
Pagkatapos, nandun siya sa bike lane na meron siyang nakabangga. Ay, right now, none of the above yung legitimacy niya on the road, none of the above yung legitimacy niya on the actual road.
At saka, although sabihin mo na, assuming, without conceding na may lisensya, may PTC, may yung permit na to own, to possess.
Oo. Ah. Oo. Eh, yung PTC 4, di ba?
Hindi, dalawa yun, in tandem naman yan.
Ay, tandem ba yan? Tandem ba yan?
Hindi ka naman na i-issuehan ng PTC ng walang ano, yung LT, a license to possess and own.
Yung to carry outside, to carry out and carry and own firearms.
Oo.
Eh, yung outside residence, iba pa yun, di ba?
Hindi, iba, PTC naman yun, permit to carry.
Oh. Permit to carry firearms outside residence.
Oo.
Alam mo sa Amerika, hiwalay pa yung ano eh.
Hindi, sa kanila, ano yun, basta, hindi, i-concealed carry, pero kung nakalabas, right mo yun.
Ano, concealed carry?
Yun ang difference sa Amerika eh. Concealed carry, hindi alam na may baril ka. If you're going to display it in certain states, hindi mo kailangan ng kahit anong permit kasi you have the right to keep and bear arms sa Constitution.
Oh, yun, yan sa Amerika. Correct, correct, correct.
I-display mo. Kaya meron doon makikita ka, di ba, mga nasa rancho, may dala-dalang rifle, di ba?
Oo.
Nag-hunting, may dalang rifle. Ang kailangan mo roon, kung mga hunting ka na ba, duck.
Yes.
Hunting season, permit ng mag-hunting, hindi permit pa doon sa baril.
Yes. No, understandable.
Oo.
Dito naman sa atin, kitang-kita ron sa video na ano ba yun, siklista. Ang suot ng siklista pa talagang pang cycle. Ibig sabihin, hapit na hapit na masikip.
Oo.
Eh, wala namang threat yung tao. Wala namang, obviously, walang baril at walang capacity. Nabatukan mo na, tinutukan mo pa.
Hindi, nagalit siya.
Oh.
Kasi nung binatukan niya, helmet eh. Nasaktan siya.
Sa bagay.
<laughs> Kawawa naman.
Siya walang helmet kasi mukhang helmet lang.
Mukhang helmet lang.
Mukhang helmet lang.
Bago ba't bubunot siya?
Oo.
Tama ka, walang threat eh. Walang reason para bumunot ng baril.
Walang threat. There is no justification for that. Dapat po yung mga ganyan, hindi mo na kailangan i-psychiatric exam eh. Talagang may sira ang ulo ng taong yan.
Oo, may
Oo, malaki
Kawawa, no? Bugbog na bugbog nga mga kababayan itong si ex-police, mga kababayan po natin, ano, na hindi natin alam kung paano siya nakapasa sa pagkuha nitong lisensya, ano, na talagang mainitin ang kanyang ulo.
sira ng ulo.
yung aggression level niya.
Oo.
In other words, oo, psychologically speaking, ang tawag doon sa psychology eh, mayabang.
Walang threat eh. Hindi, may kaya.
Oo.
May kayabangan.
May kayabangan.
<laughs> May kaya po nga siguro.
Alam mo, Archie Fortun.
May kaya. Yeah.
Magandang umaga po, Attorney Fortun, and welcome to Yes Yes Yo Topacio. Attorney Ferdy Topacio po, kasama si Doc Che Lejano.
Hi, Doc Che, Attorney Ferdy na mas famous kesa sa akin. Magandang umaga po sa inyo.
Si Perdi yun, si Perdi.
Hindi, pero ito, walang debatable yun, pero ito, walang debate.
<laughs>
Mas magandang lalaki si Archie Fortun kesa sa akin.
Yeah.
Yan.
I object, Your Honor.
Okay.
Anyway.
Misleading. Misleading po yan.
<laughs> Hindi, kaibigan ko po yan, ha.
Misleading the witness.
You have to know, bias po yan at prejudice.
Oh, ang tawag dyan ay misleading a weakness.
Aray ko.
Anyway, going to brass tacks, Panyero, may
Yes.
Yes po.
nabalitaan po kami yung naging viral na insidente nitong si Ginoong Gonzales na di umano isang retiradong pulis na nanutok sa isang siklista na kliyente niyo naman po. Meron po kaming nababasa sa media na nagkasundo na ba? How true is this po o fake news?
Well, nagkaroon po ng quote-unquote kasunduan doon po sa police station.
Opo.
Pero ilagay niyo po yung sarili niyo dito sa siklista, no, Ka Ferdy.
Opo.
Tinutukan kayo ng baril, binatukan kayo, kinaladkad kayo sa police station na lahat ng mga nandoon ay mga kabaro mo.
Mm-hmm.
No? Kasi ex-police ito eh, yung kalaban niya.
Kinaladkad pa pala, dinala pa pala sa stasyon.
Opo, opo, opo.
Oh.
Naku, grabe pala mga kababayan, sabi natin, ano, na siya pala talaga yung nagkaladkad pa nito sa cyclist sa police station. Eh syempre, malamang taga rito rin to sa Quezon City. So, syempre, kabaro, kilala niya, pakilala siya na dati siyang pulis. Eh, obviously, alam na kung sino ang kakampihan ng mga pulis. So, pwede niyang baliktarin ang kwento na yung cyclista, yung bumangga sa kanya.
Dinala po siya doon.
Ay, hindi namin alam yung aspeto na yun, ha.
O, doon po siya ngayon, pinapirma po nitong supposed quote-unquote agreement na inaamin ng siklista na siya daw ang may kasalanan,
Oh, importante, importante.
Siya pang may kasalanan, ha?
Oh, ganun pala.
siya pa ang pinagbayad ng 500 pesos.
No.
Naku,
Nako. <laughs> Siya pa yung nanutok ng baril, ang siklista ang tinutukan, siya pa ang pinabayad, mga kababayan.
Grabe naman yun.
Coercion yan, coercion. Yeah.
Ay, tingnan niyo tingnan niyo na lang po, eh, siya na yung binatukan, siya na yung kinasahan ng baril, pero siya pa ngayon yung kailangan magbayad ng 500 pesos.
Pero hindi. Opo, sorry po.
Yun ba po ay kasunduan? I mean, yun eh, abogado kayo. Ano?
Yun, malinaw po yan mga kasama ha. At that time po, meron po ba siyang counsel of his own choice o mag-isa lamang po siya?
Wala po, mag-isa po siya. Nakapaligid po sa kanya lahat ng mga pulis.
Wala.
Badyan, badyan.
So ano na pong next step ninyo bilang abogado nitong biktima?
Well, ito po ang problema ho natin.
Opo.
All the way until almost 11 o'clock kagabi, kinukumbinsi ko itong siklista, no, na mag-file ng mga criminal cases laban dito kay Ginoong Gonzales.
Yun!
Ano po yung mga criminal cases na pwede sana?
Yun, yan.
Attempted homicide, meron pong slander by deed, at saka syempre grave threats, no?
Oh!
Aside from that, eh, yung pong mga complaints po sa LTO para i-suspende o i-revoke yung kanyang license, mag-file sa Firearms and Explosives Office para i-revoke yung pong kanyang mga lisensya sa baril at yung kanyang
Wow. Yes.
Ayun, oo.
permit to carry, mag-file po ng kaso sa Ombudsman o under RA 6713 for conduct unbecoming of a public official. No?
Ooh.
And then of course, no, eh, kung mamarapatin ng Senado at saka ng House of Representatives, no, na magkaroon ng conduct of investigation in aid of legislation, eh sumipot po siya para paliwanagan po yung ating mga kagalang-galang na mga congressmen at senador, no, para may hindi na humaulit itong insidente na ito na
Oh.
Yun.
very clearly abuse of power by somebody who is armed with a gun.
Iyon ang problema.
At nag-press con pa yata itong si Ginoong Gonzales ano, sa katabi ng pulis para i-announce yung kanilang di umano'y kasunduan daw.
So isa pa yan mga kababayan itong nangyaring press con ano, na parang nagkaroon siya ng instant abogado sa pagkatao nga ni Police Brigadier General Torre. So tila ba siya pa ang kinampihan at parang pinagmamalaki pa ng pulis na umano'y may kasunduan na pala silang dalawa. Pero hindi kasi ni-mention ni Gonzales na ang kanilang pinagkasunduan ay ang nagbayad ay yung siklista. Siya na yung binatukan, sinaktan, siya na yung kinasahan, tinutukan ng baril, siya pa ang pinabayad dahil binangga niya <laughs> ang nakakotse, mga kababayan po natin. So yun pala ang kanilang pinagkasunduan. So which is ang nakita ngayon ni Atty.Raymund Fortun ay tila ba naging bias ang Quezon City Police sa kanilang ginawang pag-press con at siya na ang nang-agrabyado ng siklista. Siya pa ang parang lumalabas na biktima ayon din sa kanilang kasunduan. So unfair ano mga kababayan natin. Naging bias nga umano itong mga pulis.
Oo po, eh, pero hindi na naman niya pinaliwanag na yung kasunduan eh, nakapaligid lahat ng mga kabaro niya sa kapulisyahan. Ano? I mean, that's not an agreement. That's a coerced agreement.
Yo.
No? And we all know that that is null and void.
Ah, oo naman.
Question, question.
Okay, go ahead, Doc.
Attorney Archie, nabanggit nyo rin yata po dun sa isang news report na nabasa ko na pati po yung nag-post ng video na tinanggal na ngayon ay tinakot din po pala nitong mga pulis.
Yes po. Opo. Nag-send po sila ng private message dito sa taong ito. Tapos ang sinasabing ganon, ito yung ano, ito yung nakalagay sa text na nakita ko yung sasakyan mo sa CCTV footage.
Yun.
Pag hindi mo yan tinigilan, pati ikaw mapapahamak sa demanda.
Ayun.
Nako, grabe ano mga kababayan natin, talagang big time at mukhang malakas ang kapit nitong retiradong pulis, mga kababayan po natin. Kasi ang lakas niya manakot eh. So kung ikaw ay ordinaryong vlogger lamang o pinost mo yung video ito dahil gusto mo nga magkaroon ng kaalaman ang mga pulis po natin dahil may paglabag na ginawa itong dating pulis. Eh, ikaw pa ngayon ang binantaan na makakasuhan at mukhang manganganib pa pati ang iyong buhay dahil delikado yan, pagbabantayan mga kababayan po natin. So masisira din ang kanyang reputasyon gaya ng nangyari no, nagsimula na ang trending video na ito. So talagang gigil na gigil ito at delikado rin pati yung nag-upload ng video na original. Kasi dahil sa kanya na nakita natin, na na-share po natin ang video ito.
Go.
Official pa po ba ito na retired police? May pin daw na nakita eh.
Ayun po ang pagkakasabi nila, official daw na retired police daw. Dating ano to, dating nasa CIDG.
Retired lang. Yes, we understand that.
Wow.
Pero may position pa siya now. Meron daw pin, nakita ni Ferdy eh.
Yes, may pin po siya na ano, iba-iba yung balita eh. Meron nagsasabi na sa CHPG daw, meron nagsasabi na sa DOJ daw, meron nagsasabi na sa isang branch daw ng RTC.
Ah, okay. Oo.
So, well, right now po, no, kung meron pong nakakaalam talaga ng totoo, mas mabuti po iparating ho sa amin.
Oo. Ang tawag po kasi dyan siguro yung mga taong ganyan ay makapal ang mukha. Kasi siya pa nag-press con eh.
Ayan, oo.
Hindi naman siya yung biktima doon eh. Siya yung nag-alipusta doon sa isang siklista lamang na nakabarong siklista na wala pa siya sa lugar kaya siya nabangga. Siya may kasalanan nun.
Opo, nandun ho siya sa bike lane.
Oh, ang problema niya, ako magpo-post ng video. Sige, demanda niya ako.
Sige, post natin.
Oo. Eh, si Attorney Archie Fortun ang maaaring maging abogado ko. Uubra ba siya ron?
Yun ang problema.
Pag ako rin na po na demanda, ha, Ka Ferdy, ha, kayo na pong bahala sa akin.
<laughs> Hindi, kukuha tayo sa PAO kay Percy
Discount po, ha, discount.
Yun.
ng abogado.
Oo, yun.
Hindi tayo tatanggapin. Mas mayaman ka sa akin eh.
<laughs> Debatable pa rin yan. I object, Your Honor. <laughs> No basis. <laughs>
<laughs>
Anyway, seriously, Panyero, bilang isang At sabi mo nga dito sa isang panayam sa'yo, yan ay isang public crime.
Wala tumawa.
Anong maaring magawa natin bilang officers of the court or yung grupo namin, yung Citizens Crime Watch, para naman maturuan ng leksyon tong abusadong ito?
Nako.
Well, this is our problem nga kasi as you all know, ano, ang kailangan parate when we're trying to prove a crime are witnesses.
Yun.
So dito sa insidente po na to, ang talagang totoong witness po dyan ay yung pong mismong siklista at yung tao na nag-video.
Yun.
Eh pareho pong tinakot eh.
Nako.
So the most that we can really do is to file the necessary administrative complaints, no? Yun na lamang on the basis of yung video. Kasi pagdating kasi sa administrative cases, the standard of evidence needed is not the same as in criminal cases.
Oh, scintilla of evidence lang yun eh.
Correct.
Right.
Oo, di ba?
So long as meron kang ebidensya, like kagaya ganyan, yung video, eh hindi, kung hindi kanya mapapagkaila na talagang yun talaga yung mukha niya na nandoon, na talagang
Oh, substantial evidence lang kayo.
So ayun na nga mga kababayan po natin at kakasuhan na umano ng grupo nitong mga abogado itong abusadong dating pulis na ito mga kababayan po natin. Ang talagang kawawa nga talaga itong siklista dahil siya na yung tinutukan, binatukan at siya pa yung nabangga, ay siya pa pala ang pinabayad umano nitong kapalmoks nga ang tawag ni Atty. Topacio mga kababayan po natin. So ngayon, ang nangyaring press con ay nakita nila na naging bias din umano. Ayon kay Atty. Fortun ay mukhang naging pabor pa dito kay Mr. Willie Gonzales ang nangyaring press con at ang kakalabasan ay tila ba siya pa ang nagiging biktima at hindi niya rin specify doon sa kanyang press con na ang nagbayad pala ay siklista, hindi siya. At siya mismo ang nagkaladkad sa presento ng pulis. So, siyempre dating pulis nga, ulitin po natin, magiging pabor talaga sa kanya. So ang kanyang pagkatao ay nakilala na na siya si Willie Gonzales. Ngunit ang kanyang totoong status sa buhay sa nagtatrabaho hanggang ngayon ay yan pa ang inaalam umano ni Atty. Raymund Fortun. Pero malinaw na kung hindi man magpa-file ng kaso itong nag-video na tinakot niya at itong siklista na tinakot din ay magpa-file umano itong grupo nila Atty. Raymund Fortun ng kasong administratibo. Base na lang dyan sa video mga kababayan po natin. So ang ano nito kasi may ebidensya pa pala na nag-message siya doon sa vlogger. So mabigat din yan mga kababayan po natin. At ang kanyang lisensya ng mga baril ay posibleng lahat yan ay makansila na. At ang kanyang sasakyan na find out na expire din pala ang kanyang lisensya. So patong-patong na mga kababayan po natin ang problema ang kakaharapin ni Mr. Willie Gonzales dahil sa kanyang panggigigil at init ng ulo na hindi niya nga nakontrol. Dating pulis, dapat laging i-apply bilang isang pulis sa kanilang training itong maximum tolerance na dapat pasensya, pasensya, pigilan ang sarili talagang hanggat kinakailangan pa Para sa kabutihan, para hindi magkaroon ng krimen o anumang problema balang araw. So ang inakala niya na nasitol na nga pagkatapos nila magpirmahan ng siklista, eh ito pa ang nangyari. So ika nga huli man ang pagtrending, pero makakatanggap naman ng hustisya itong siklista dahil ang mga kababayan po natin, kahit anong paliwanag ni Mr. Willie Gonzales ay naniniwala na siya ang may kasalanan. So ano-ano pa ang ma-find out ng police patungkol dito kay Mr. Willie Gonzales? Siya ba ay isang mataas na opisyal ng pulis at nagtatrabaho ngayon sa gobyerno? So sana ay yan ay ating malalaman pagdating ng tamang panahon, mga kababayan natin. So sa karagdagang update kaugnay sa insidenteng ito, huwag kalimutan mag-subscribe o mag-follow sa ating YouTube at Facebook. Maraming salamat.